Do what he says, or by all the blooming so. Do it!
You seem to forget.
Paano nagtagumpay ang hunyango na ito laban sa malaking ahas?
You
Subscribe for more. Isang kamilyon na nagdudula-dulaan sa storya na siya palagi ang bida. Siya si Rango. Kinakausap niya ang mga bagay sa paligid niya. Pugot na manika, ang toy fish, ang puno. Wala itong ibang makausap na kaibigan. Para itong nabubuhay sa delusyon ng sarili niyang pag-iisip. Nasa parang aquarium lang pala siya at aksidenteng napaliko ang sasakyan nila dahil muntik na itong mabunggo at nalubak na nagdulot ng pagkahulog niya palabas ng kotse. Nagkanda basag-basag ang tangke at naiwan siya sa gitna ng disyerto. Sobrang init ay natuyo agad ang dalawang layer ng balat niya. Nag-evaporate lang din ang natitirang patak sa tubig niya. May naririnig siyang humihingi ng saklolo. Isang armadillo. Siya pala ang nagulungan ng kotse kaya nahulog si Rango. Siya si Roadkill. Humihingi ito ng tulong dahil kailangan pa daw nitong maglakbay at makita ang Spirit of the West. Naasar pa sa kanya si Rango dahil imbis na maganda ang buhay niya dati ay nalubak pa dahil kay Roadkill. Pinayuhan siya ni Roadkill ng parang ermitanyo na tulungan lang siya ay ibibigay sa kanya ang kailangan niya o maaaring higit pa. Pagdaan ulit ng mga sasakyan ay napadpad sila sa gilid ng kalsada. Tinuro ni Roadkill kung saan ang pinakamalapit na bayan na tawag ay Dirt. Wala namang ibang opsyon si Rango dahil wala naman siyang ibang malalapitan. Nagpaalam na si Roadkill at inaasahan ang muli nilang pagkikita. Sa paglalakad ni Rango ay nasipat siya ng lawin at balak siyang kainin. Hinabol siya nito at sadyang maswerte si Rango dahil nasuot ito sa lata at di makakita. Hinabol ulit nito si Rango at mautak naman siya na pumasok sa bote. Binuhat ng lawin ang bote ng sobrang taas at sakto naman bumagsak ito sa isang palakang nagtatago. Kaya hindi nabasag ang bote. Hinabol naman sila ulit at dinukot ang palaka imbis na si Rango. Nagpahinga muna siya kinagabihan at nagising bigla sa pagbulusok ng tubig. Dito niya nakilala si Vince na naglalakbay at nagkausap sila. Kaso bigla itong naninigas. Defense mechanism pala nila ito bilang butiki. Saktong papunta siya sa bayan kaya tinanong niya si Rango kung makikisakay siya. Sadya talagang maswerte si Rango. Pagdating nila sa dirt ay binaba na niya si Rango at naghiwalay na sila ng landas. Parang nalipasan na ng panahon ng bayan at sobrang tuyot na. Bumungad agad sa kanya ang pagbabato ng mga bata at kasama dito ang batang si Priscilla. Sinabihan siyang nakakatawa ang itsura niya at hindi tumatagal ang mga dayo dito. Naisipan niyang kailangan niyang makihalo sa mga taga dito. Pumasok siya sa isang lumang saloon. Pagpasok niya ay tumigil ang lahat at napatitig sa kanya. Nakakatakot at intense ang paligid. Lumapit siya sa counter at sinabing, isang baso nga ng tubig. Grabeng tawanan ng lahat at tila dito karaniwang bagay. Imbis tubig ay binigyan na lang siya ng cactus juice. Sobrang tapang ng lasa nito. Nang kumprontahin kung sino siya, ay napaisip ito ng mabuti at ayaw magmukhang kawawa. Kaya nagtapang-tapangan ito at nagpakunwaring isang siga siya mula sa West. Mangha ang lahat agad sa kanya. Nagkwento agad siya na marami na daw siyang napatay nang walang kaawa-awa at hindi na mabilang. Nakumbinsi niya agad ang lahat sa paligid sa angking galing niyang mag-acting. Sinabi niya na ang pangalan niya ay Rango na nabasa niya mula sa bote. Siya daw ang pumatay sa mga siga sa kanila at nagpatuloy ang mga gawa-gawa niyang kwento. Samantala si Vince naman at ang banker ay nag-uusap tungkol sa pagkaubos ng water reserve sa bangko nila. Tubig na pala ang pinakapera nila. Pinakita ng banker na ilang araw na lang ay paubos na ang water reserve nila at hindi na siya makakautang pa ng pera para sa rancho nila. Kung may problema siya ay kailangan niyang ilapit sa mayor. Balik sa mga gawa-gawang kwento ni Rango ay mangha-mangha ang lahat at nagdiwang pa at nagkasaya. Biglang may dumating na putukan. Sila Bad Bill pala at ang mga grupo niya na may tinatakot na hindi nagbabayad. Ngayon, ito na ang totoong siga. Ano kaya ang gagawin ni Rango ngayon? Natahimik ang lahat. Nilapitan nila si Rango at di ito makakibo. Tuliro ito at di makagalaw sa takot. Sa kaba ni Rango at ayaw niyang mapahiya, ay kinuha nito ang sigarilyo niya at sinubo. Uminom siya ng alak at bumuga ng apoy sa pagmumukha ni Bad Bill. Para mawala ang apoy ay sinampal-sampal niya pa ito. Di pa rin mawala ay sinaboy na niya ang cactus juice at lalo pa itong lumiyab. Nagalit si Bad Bill at hinamon niya si Rango sa isang standoff. Nakaposisyon na sila at makikitang ni hindi nga marunong humawak ng baril si Rango. Pinapanood sila ng lahat. Nahulog pa ang belt niya at binigyan niya pa nga ang grupo ni Bad Bill ng pagkakataon na sumuko. Nang sakto naman, dumating ang lawin at nagsitakbuhan ang lahat at nagsitago. Akala niya ay sumuko na sila at nagyabang pa siya sa paligid. Kaya inakala ng lahat na hindi siya takot sa lawin at napahanga pa lalo sa kanya. Pakakita niya sa lawin ay kumaripas siya ng takbo. Pinaghabol siya ng lawin, unang takbo sila sa paligid at pinapanood ng lahat. Sa huli ay napakapit si Rango sa isang tangke at pinaghihila ito ng lawin. Natumba ang tangke ng graba at nadaganan nito ang lawin at namatay. Nagdiwang ang lahat at napatunayan nilang killer talaga si Rango at kinilalang bayani. Nirekomenda nilang ipakilala siya sa mayor. Nakilala niya na ang mayor at binigyan siya nito ng katungkulan bilang sheriff ng bayan ng Dirt. Parang may konspirasyong itinatago ang mayor. Nirereklamo ni Beans dahil walang paki ang mayor at gusto pang bilhin ang lupa nila imbis na tulungan siya. Sinabi ng banker na kung may problema siya sa mayor ay humingi siya ng tulong sa bagong sheriff. Yun ay si Rango na nagpapatahi na ng uniform niya. Sikat na rin siya sa paligid at may nagpapa-autograph pa. Nilapitan siya ni Vince tungkol sa problema niya. Kaso naabutan na siya ng alas dose ng tanghali ng araw ng Miyerkules. Kinaugalian ng mga tao na mag-iigib ng tubig galing sa mayor. May seremonya pa pala sila para dito. Nakisali din sana si Rango kaso imbis na tubig ang lumabas ay putik ang tumambad sa kanila. Namroblema ang lahat. Nabunyag na din sa lahat na paubos na ang tubig sa bangko at nagpanik sila. Dumating si Rango at pinakalma ang lahat. Hanggat may tubig ay may pag-asa pa sila. Ginarantiya niya na hanggang siya ang sheriff ay protektado niya ang bangko ng tubig. Kung naniniwala ka na si Rango ang pag-asa ng bayan, ay subscribe ka naman para sa marami pang pelikula. Kinagabihan ay may lumitaw ng mga kawatan na nagbubungkala mula sa ilalim at nakita niya ito at imbis na hulihin sila ay tinuro niya pa kung saan ang bangko. Araw ng bukas ay bumungad agad ang balita na nanakawan ng bangko at wala na ang tubig na natitirang pag-asa nila. Naalerto ang lahat at agad na bumuo ng grupo si Rango bilang sheriff at naglakbay sila. Sumuot sila sa mga tunnels. Paglabas nila ay nakita nilang patay na ang bunker sa pagkalunod. Sinundan nila ang at nagpatuloy sa paglalakbay. Nagpahinga muna sila kinagabihan at nagkwentuhan, nanalangin at nagpapasalamat na binigyan sila ng pag-asa at ng matapang na sheriff at natulog na sila. Di pa makatulog si Beans ay sinamahan siya ni Rango. Ayon sa alamat ay ang mga walking cactus daw ay naglalakad papunta sa magandang lugar na maraming tubig. Pero lagi silang pinagmamasdan ni Beans pero hindi naman sila gumagalaw. Natanong ni Beans kung may mahal na sa buhay si Rango at wala naman itong nabanggit. Biglang nanigas ulit si Beans at sinamantala na ni Rango na halikan siya. Sinasadya niya lang pala ito at nagkunyari lang na nanigas. Kinabukasan, nakita na nila ang mga kawatan. Inaresto agad nila ito, kaso marami pala silang kakampi. Agad silang tumakas at hinabol sila ng buong batalyon. Meron pala silang mga paniking sasakyan. Pinagbabaril sila ng lahat. Sa huli ay gumulong ang galon at wala naman pala itong laman. Nag-away-away sila para sa wala. Sinabi ng isa sa mga kawatan na wala naman pala talaga itong laman nang nakawin nila. May duda sila na may kinalaman ng mayor. Umuwi na silang bigo at hinuli na lang ang mga kawatan. Pakauwi ay kinausap agad ni Rango ang mayor at inalok pa siya nito na sumama na lang sa kanila sa mga gawain nila para sa mas maasensong kinabukasan at talikuran na ang walang pag-asang bayan. Tinanggihan niya ito at binalaan ang mayor sa mga masasamang gawain nito. Nagiging sakit na ng ulo ng mayor si Rango at pinatawag na nito si Rattle Jake Snake na kinatatakutan ng lahat. Nagwelga ang mga tao at gusto nang bitayan ang mga kawatan. Sinisisi din nila si Rango sa nangyari. Pinakalma ulit ni Rango ang lahat na huwag mawala ng pag-asa. Nang dumating na ang kinatatakutan ng lahat, si Rattlesnake Jake, kasama nito si Mayor. Nanlumo si Rango nang makita ito. Binulgar ni Jake lahat ng mga kasinungalingan ni Rango at sa takot ni Rango ay wala itong nagawa at pinaamin siya na walang katotohanan ang lahat ng mga kwento niya. Di na rin niya maipagtanggol ang mga kaibigan niya.
Pinahiya pa siya sa harap ng lahat. Pinalaya siya at binalaan siya na huwag nang babalik kailanman sa dirt, kundi ay malalagot siya. Di na lumaban pa si Rango at wala siyang mukhang maipakita sa mga kaibigan niya. Lugmok at walang ibang mapuntahan ay naglakbay siya buong gabi hanggang sa makarating siya sa kalsadang pinanggalingan niya. Nakatulog siya at pagising niya ay nagpakita sa kanya ang Spirit of the West. Pinayuhan siya nito na hindi mahalaga ang pinagmulan niya, mas mahalaga ang mga nagawa niyang kabutihan at pag-asa. Huwag niyang talikuran ang mga umaasa sa kanya. Lumisan na ito at nagpakita naman sa kanya si Roadkill na natutuwa na natupad niya ang kapalaran niya. May gusto itong ipakita sa kanya. Noong unang panahon ay puno ng tubig ang lugar. Ngunit ang tanong, saan na ito napunta? Sinundan nila ang mga cactus at nalaman nila kung saan napupunta ang tubig. Ito pala ang isa sa mga tinatrabaho ni Mayor sa kanyang mga proyekto. Nakita na ni Rango ang sanhi ng problema ng bayan at nakaisip na ng solusyon dito. Kinuntsaba nito ang grupo ng mga kawatan at naglakas loob na bumalik sa dirt. Samantala, pinipilit na ng Mayor na pirmahan ni Beans ang kontrata at ibenta na ang rancho nila. Kaso matigas si Beans at nilait pa nito ang Mayor. Pinilipit siya ni Jake at pumapalag ito. Ayaw ni Jake na dinidiktahan siya ng Mayor kung ano ang dapat niyang gawin. Pinilipit niya palalo si Beans hanggang sa malalagutan na ito ng hininga. Nang biglang may narinig silang sumisigaw, napasilip sila, si Rango pala ito at hinahamon si Jake sa labanan. Nagsilabasan ng lahat sa pagbabalik niya. Buong kumpiyansa itong naglalakad papalapit at nilapitan din siya ni Jake. May plano pala siya. May mga kakuntsaba siya sa pagbubukas ng lagusan ng tubig sa tamang oras. May kakuntsaba din sana siyang babaril sa taas kaso natunugan ito ni Jake at pinagbabaril agad. Natawa si Jake sa plano ni Rango at dumating na ang tamang oras. Bumulusok ang tubig sa mismong pwesto ni Jake at tumilapon ito ng mataas. Nagsitagas ang tubig na parang fountain na sa paligid na ikinatuwa ng lahat. Pagbagsak ni Jack ay galit na galit ito kay Rango at gustong maghiganti. Biglang lumabas ang lawin na kasama ni Rango at nagtago agad si Jake at takot na takot. Napansin niya agad na hindi ito lawin at mga paniki lang pala ito. Pinagbabaril niya ito hanggang sa maubusan siya ng bala. Tsaka siya tinutukan ni Rango at babarilin na siya nang magsalita ang mayor at pinagbantaan niya ang buhay ni Beans. Binaba ni Rango ang baril, di na lumaban at sumunod na lang sa mayor. Kinulong sila sa isang tangke para lunurin. Ngayon, isa na lang ang problema ng mayor. Balak pala nitong patayin si Jake sa huli dahil baka traidorin din siya nito pagdating ng panahon. Nang iputok niya ang baril ay wala pala itong bala at nalunok pala ito ni Beans. Nang ibuga niya ito ay nabasag ang tangke at tumilapon silang lahat. At ngayon ay wala nang kalaban-laban ng mayor at nagmamakaawa na at nakiusap pa kay Rango. Pero pinaubayan niya na ito kay Jake. Masama ang loob ni Jake sa mayor at gusto nitong pagbayarin sa ginawa niya.
Sumaludo si Jake kay Rango at umalis na ito, bit-bit si Mayor. Nagsilabasan na ang lahat sa tuwa. Napayakap si Priscilla kay Rango dahil hindi sila binigo nito bilang sheriff at bayani. Sa wakas, pinakitang nag-i-enjoy silang lahat sa tubig na para silang nasa beach. Sama-sama silang lahat na nagbabanding at tinatamasa ang masayang buhay ngayon mula sa disyerto noon. Samantalang si Rango naman ay kailangan na namang umalis para sa panibagong misyon at binilinan siya ni Beans bilang magkasintahan. Lumarga na siya at pinakita ang sunset shot at binigay na niya ang kanyang huling speech. Nagustuhan mo bang kwento? Alam mo bang si Johnny Depp ang nagboses kay Rango? Gusto mo pa bang panoorin ang buong pelikula? I-comment mo nga sa ibaba, subscribe na para sa marami pang pelikula.